Eto pa po mga bossing ko, meron ako ituturo sa inyo na para buong araw na kayo ay swertein. Isa po ito sa mga sikreto at araw-araw ko pong ginagawa mga bossing. Unang-una mga bossing ko, kagaya ng sabi ko nga po sa inyo, paggising nyo sa umaga, harap ka na sa gawing silangan. Buksan ang inyo pong bintana, papasukin ng swerte mga bossing ko, buksan ang pintuan, pasok ang swerte, pasok ang swerte, pasok ang swerte. Ganun po mga bossing. Basta positive ka lang. Pagka gumising ka na parang wala ka sa mood, inhale, exhale. Ganun po mga bossing pag wala ka sa mood. Tapos positive lang, positive lang, positive lang. Ganun lang po mga bossing. Ngayon po mga bossing, kapag uh, nabuksan niyo na yung mga bintana ninyo, yung kurtina ninyo, napapasok na liwanag ng sinag ng araw, napapasok na ang swerte ng sa inyo pong pintuan, ang gawin niyo po ay ganito mga bossing ko. Proven po ito. Bukod sa atin na ituro ko na sa inyo yung paliligo, ayan, tapos pagsisindi ng dahon ng laurel, yung mga ganyan mga bossing ko, bukod sa pagiging positibo at saka paglalagay ng asin sa harapan ng inyong pong tahanan, paglalagay sa isang mangkok ha, hindi budhob, hindi budbod, hindi budbod sa sahig, nakalagay sa mangkok. Pagkatapos, yung paliguan kung saan kayo naliligo, maglagay ng asin. Bukod po dyan mga bossing ko, eto isa sa mga paborito ko na gawin mga bossing. Ngayon po mga bossing, ang gagawin nyo lamang, pagkatapos nyo ng maligo mga bossing ko, at ikaw po hindi pa nagmamadali kaya kailangan gumising ka ng maaga mga bossing ko, magtimpla po kayo mga bossing ko ng kape. Habang nagkakape ka, hinahalo ito. Kayo po ay uh, habang tinitikman-tikman yung kape, magkakaroon ako ng maraming pera. Ganun po lagi mga bossing ko. Uh, malulutas na kung ano man yung problema pinagdadaanan ninyo, kung ano, ano man po yan, yun po ang laging sasabihin, panay mga magaganda mga bossing. At pagkatapos nyo pong magkape-kape mga bossing ko, humigop ng kape, ang gawin nyo po habang kayo pinagpapawis-pawisan dahil mainit na kape ang inyo pong ininom mga bossing, kung tsaman po yan, chamomile mga bossing ko, or cinnamon uh, coffee, or kaya yung mga may hinalong cinnamon, kasi ang cinnamon maganda rin po yan mga bossing ko. Nag-a-attract yan ng swerte at pagiging positibo mga bossing. Yan, maganda po yun. At pagkatapos po niyan mga bossing ko, kumuha ka ng isang journal or kaya yung kung ano man yung, kasi ako may mahilig ako magsulat mga bossing. Kaya yan po mga bossing ko ay nalaman ng nanay ko na ako po yung may jowa na dahil mahilig ako mag-diary. Mana, mana sa akin si Joelyn mga bossing ko kasi ganun din po siya, mahilig siyang magsulat. Uh, yun po mga bossing ko, isulat nyo dito yung mga pangarap ninyo. Ako po mga bossing, dami ko na naisulat, di ba? Yung mga gagawin ko, tapos yung mga pangarap ko, yung matagal ko na pinapangarap, isulat nyo lang po mga bossing ko sa umaga. Yung mga pangarap ninyo, isulat nyo po mga bossing, or yung mga gagawin nyo. Bukod daw, pero huwag nyo kakalimutan yung pangarap po ninyo, isulat nyo po dyan mga bossing ko. Yan po mga bossing ko ay nag-a-attract or nagtatawag mga bossing ko nang matupad yung mga pangarap po ninyo mga bossing.
Tapos itong journal na ito, ito po yung pinagsulatan ninyo, ilagay nyo ito sa mataas na lugar. At ito po mga bossing ko ay makakatulong upang sa ganon, mabilis nyong matupad kung ano man po yung mga sinulat ninyo na pangarap po ninyo. Isa po yan sa mga sikreto mga bossing. Pagkatapos po niya, at saka iba yung pakiramdam na nai-release mo dito sa journal ninyo mga bossing ko or sa notebook ninyo kung ano yung gusto po ninyo. Kaya minsan kasi napapachismis tayo sa iba, wala tayong makakwentuhan. Eto, dito na kayo magsulat. At um, mararamdaman po ninyo na gagaan ang gagaan yung inyong kalooban, yung mga gusto ninyo ay naisusulat po ninyo. Pagkatapos po niyan, yung, yung ninyong isulat mga bossing ko. Ngayon, kapag ikay aalis na ng bahay, eto, kung ikay na hindi pa naliligo, pero mas maganda, uh, pagkatapos mong maligo, yung magre-relax-relax ka na, gumamit ka nitong body scrub mga bossing. Napakabango nito mga bossing ko. Ang aming body scrub na ganito ay mura lamang. Yan, araw-araw nyong ipahid at ang amoy nito, amoy melon, ang bango mga bossing. Makikita nyo kaagad yung difference ng before and after na nalagyan at ng hindi pa nalalagyan. Makikita nyo po kaagad ang bango po nito. Yan. Ito nyo po, i-demo ko sa inyo mga bossing ko. Ha. At saka mai-enjoy nyo kasi ang bango niya. Yan. At dahil wala akong dala ditong tissue, ganyan na lang. Pupunasan ko na lang maya-maya mga bossing. Yan. Ibabad muna natin. Makikita nyo kaagad yung difference po niya. Bukod po dyan, yan, pinagpapawisan tayo. Maglagay po kayo ng retinol mga bossing ko na kagaya nito. Mamaya ko siya pupunasan. Babad muna natin. Dapat sa mga pores, kung kayo'y kagaya ko na maraming pores, kasi nung dalaga po ako, matagyawat ako. At nakita nyo naman mga bossing ko hanggang sa ngayon, ay may mga pimples pa rin po ako mga bossing. Yan. Yan ang aking forever, lalo na may dalaw. Ay, kaya dumami po yung dumami kasi terrific po yan mga bossing ko pag ako ay may dalaw. Kagaya po ngayon, may dalaw po ako mga bossing. Yan. Unti-unti siyang nawawala. Yan. Basta huwag ka lang mainap, mawawala po yan mga bossing. Huwag kang, huwag kang atat. Huwag mo na lang pansinin mga bossing, mawawala din po yan. Ngayon po mga bossing, kung wala pa kayong sabon ha, ito yung gato namin yung retinol, pantanggal na wrinkles, ayan. At saka ng mga pores. Nagpapatuyo rin po ng pimples. Kaya kung may pimples ka kagaya ko, kailangan nyo nito. Ito rin po, basta sa amin pagka ano ka na, mga teen, thirteen, pwede ka nang gumamit. Pero yung below doon, huwag po muna. Ayan po mga bossing ko, ito yung aming Kojic mga bossing ko. Makapal po siya, mabango mga bossing ko. one hundred pesos lamang to, maligo ka muna ito para always maputi mga bossing yan. Babad ko muna siya habang hindi pa tayo tapos magsalita. Tapos syempre mga bossing ko, ang sunscreen protection natin mga bossing ko, murang-mura lamang. Syempre bago ka umalis ng inyong bahay, dapat meron tayong sunscreen protection. Kagaya niyan. Na, meron tayong sunscreen protection.
Para lalo na ngayong sa summer, para hindi po tayo magkaroon mga bossing ko ng pekas. May protection tayo sa araw. Yan. Ganyan lang po mga bossing. Yan yung ating sunscreen protection. Mm. O, ngayon pa mga bossing, papahiran ko na to. Makikita nyo naman ang before and after. Ito na ipupunas ko mga bossing ko dahil yan, mabango naman siya. Kita nyo pa mga bossing ko, yung before and after natin mga bossing. Yan, kapag ka everyday nyo pa itong pinupunasan mga bossing ko, makikita nyo naman na ano po siya mga bossing ko, paputi ng paputi itong pinupunasan natin. At nawawala din yung mga dead skin natin, yung mga libag-libag na yan, yung nagpapaitim na ating balat, matatanggal din po yan. Kasama yan mga bossing ko sa mga ritual. Alam nyo po ba, kapag ikaw mga bossing ko ay naging white witch, kailangan mabango ka, maayos ka, nagawa mo yung mga ganitong bagay kagaya nitong journal mga bossing. Kaya nakakagawa ka ng mga ganyan, nakakapaligo ka mga bossing ko ng may asin, nakagawa ka ng journal. Mas magiging panatag sa inyong kalooban dahil alam mo na ikaw ay, uh, na ikaw ay kompleto yung mga ginagawa po ninyo. Tapos, uh, mag-ano ka rin po mga bossing ko ng mga kandila. Depende sa, halimbawa, trip nyo tungkol sa usapin ng pera, green at saka yellow, yun. Or red, isama nyo na rin yan. Green, yellow, red. Habay kinaliligo, with candle ka pa mga bossing ko. Iba yung pakiramdam mga bossing ko na parang mas na, lalo ka nare-relax. Nare-release ko ano yung pain sa inyong kalooban, kung ano man po yung mga pagsubok po ninyo. Mas uh, alam mo na dahil ganun ang mga ginagawa ninyo na mas malalampasan nyo kung ano man ang pagsubok or kaya mas higit kayo na makaka-attract ng swerte o lakas ng karisma. Paglakas naman ng karisma, kulay violet or pink, yun po, or kaya red, yun, pwede rin po yung pagsamasamahin. Or kaya, kahit isa doon sa aking mga nabanggit na kandila, pwede. Gumamit po kayo mga bossing ko. At mapapansin po ninyo mga bossing ko, mas magiging magaan ang dahil ng swerte, smooth yung, yung kung ano man po yung nais ninyo, smooth nyo itong nakakamtan. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin mga bossing, good luck po sa inyo po lahat!